Guys, sinong relate? Yung ikaw na naglaba, tapos ikaw pa magtutupi. Nakakatamad, diba? Ayan. Tupiin is waiting. Tingnan mo. Diba? Yeah. Kalalaba ko lang yan. Laba yesterday. Tupi today. Diba? Ay, nako po. Buhay nanay. Mga nanay na mga nakaka-relate dyan. Kita nyo? Ang tupiin. No? Diba? Ayan. Yan naman, kahapon, laba. Ngayon naman, magtutupi. Tupi time. Pahinga-hinga muna. Pahinga. Ang nanay talaga, 24/7 ang trabaho. Walang pahinga. Ikaw na lang mag-a-adjust sa iyong oras. Ay, nako po. Yan. Nagpapahinga lang po. Sasabaka naman mamaya ng tupi. Kukoronahan talaga tayong mga nanay. Thank you for watching.